Yes. Thank you. Thank you. Um, this apology letter, uh, personally executed by Ms. Yana. Ako po, si Ariana Marie A. Aguinaldo, o mas kilala na Yana Motovlog, na nasangkot sa isang insidente sa probinsya ng Zambales. At kinasangkutan ng isang driver po ng pickup na sasakyan. Ay ayaw ko na pong pangalanan para maiwasan na rin po ang paglaki at masimulan ko ang pagbabago at pagiging matuwid sa ganitong pamamaraan. Ako po ay humihingi ng sinserong pagpapaumanhin dahil napagdesisyonan ko na po na hindi sumagot at humarap na ng personal sa show cause order sa Anuman Ano man po ang maging desisyon patungkol sa aking maling nagawa ay lubos ko pong gagalangin at mapagkumbabang tatanggapin ang anumang kaparosahan na maaaring ipataw sa akin ng inyong ahensya. Maliban po sa inyong ahensya na sana pong ipabatid sa pamagitan ng sulat na ito, ang lubos ko rin at paulit-ulit kong pagiging ng sorry sa tao, sa sa kasama sa kanyang buong pamilya sa naidulot kong abala at kahihiyan. Nawa ay maghilom ang sugat ng aking naidulot sa tamang panahon. At sa lahat ng iba pang tao na nadamay, nasaktan o nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang buhay, ang aking naging asal at kasalanan patawad po. Alam ko po na hindi sapat ang sorry. Ngayon ay hinaharap ko ang kinahinatnan ng aking nagawa. Ang aking buong pamilya, lalo na ang maliit kong kapatid ay nadadamay. Samot-sari, kaluwat kanan ang mga insulto, negatibong komento at pagbabanta sa seguridad ng aking pamilya. Ako lang may pagkakamali pero kasama at nadamay sila sa pagdurusa na nagawa ko. Ito ang pinakamasakit na katotohanan at leksyon na hinaharap ko ngayon. Ang paliwanag ko sa aking pani ay gagawin ko sa tamang lugar at pagkakataon. Ito po ay para hindi na humingi ng sipatya kundi magsilbing aral sa iba pang maaaring masadlak sa ganitong sitwasyon. Nawa ay hindi na maulit pa at gayahin ang aking maling nagawa dahil mabigat sa pakiramdam, mahirap bumangon at nakakadurog ng pagkatao ang ganitong kasalanan sa iba. Kaya ngayon, ang simula ng pagbabago at pagbawi ko sa aking sarili, sa loob ng aking tahanan, kasama ng aking buong pamilya. Muli, lubos pong paghingi ng paumanhin ng aking batid at pasasalamat sa anumang konsiderasyon at pag-unawa ng inyong...